Sharing video mga idol, ito. Paano mag-test kung grounded ba ang main line. Na-set ko ang tester sa ohms. Yung isang test probe natin ay nasa negative cable, yan. Itong positive ilalagay natin sa saan natin huhulihin kung grounded ba. Yan. So ngayon ititest ko ulit yung wire. Yan, oh. Wala na siyang point three or beep sound. Yung isa kong probe ay nandito sa ground cable. So ngayon, eh, tap ko sila. Yan, meron siyang beep sound. Ngayon, tutusukin ko ito. Yan. So, solve ang problem. Ang ending, ito lang ang trouble, oh. Papasilip natin. Dito tayo sa ilalim ng truck. Yan, dandahan lang tayo dahil magalaw yung ating uh, kamay. Yan, oh. Bingo! Naipit siya sa malaking hose na yan.